Trigger warning mention of sexual abuse. Sino nga ba ang nagsisinungaling at nagsasabi ng totoo? Si Sandro Muhlach ba o ang dalawang independent contractor ng G M A seven na nireklamo niya ng sexual harassment? Dito natin mapapansin kung gaano talaga kamahal ni Nino Muhlach ang kanyang anak. Nanindigan ang tatay ni Sandro na si Nino Muhlach na inabuso ang kanyang anak ng mga head writer ng Kapuso Network na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ngunit naging matigas pa rin ang pagtanggi ni Nones at Cruz sa akusasyon ni Sandro sa pagharap nila kahapon sa hearing ng Senate Committee on Public Information and Mass Media na pinamumunuan ni Senator Robin Padilla. Dahil dito, napilitang ilantad ni Nino ang isa sa mga ebidensyang hawak ni Nino na nagpatunay na totoo ang sinasabi ng kanyang anak hinggil sa ginagawa sa kanya ni Nones at Cruz. Isinapubliko ng aktor ang dating palitan ng text message ni Sandro at ni Nones bago mangyari ang unang pang-aabuso sa kanyang anak. Madaling araw na raw nang unang mag-text si Nones kay Sandro na hindi naman dinideny ng dalawang writer, pero ang pinagdiinan nila, never nilang inimbitahan si Sandro sa tinutuluyan nilang kwarto sa isang hotel. Nainsulto talaga ako noong sinabi nila sa media na si Sandro ang unang nag-text. I'm just that's why I'm doing this for my son and for all the others na dumaan sa ganitong sitwasyon na walang kakayahan lumaban, ani ni Nino. Anya, ang unang text message ni Nones kay Sandro ay sinend eksaktong three fifty-nine A M noong July twenty-one. At ito ang pinakita ni Sandro sa akin na conversation nila. Panimula ni Nones na text kay Sandro. Anya pa, "Hi Sandro, saw you kanina, didn't get to say hi, nakauwi ka na?" Binabasa ito ni Nino habang hawak ang cellphone. Ang reply naman ni Sandro, "Ay Sir Jojo, sorry po, di po kita nakita kanina. Naka-check-in po kami right now sa Marriott. Sir, hope to see you soon, Sir Jojo." Sumagot daw uli si Nones kay Sandro ng enjoy still partying. "Sino kasama mo?" Ang sabi naman daw ng baguhang aktor ay kumakain siya kasama ang mga kaibigang sina Nate at Elijah Alejo. Narito ang sumunod na usapan sa text ng dalawa. Ito ang text ni Nones. "Be safe." Sagot naman ni Sandro, "Thank you, Sir Jojo. Hope to work with you again. See you soon po." Sabi ni Nones, "Nabitin ako sa inuman," sabay tawa. At sagot naman ni Sandro, "Ako nga rin po eh." Sagot naman ni Nones, "Yes son, cast kita, nagdidirect ako now." Sagot ni Sandro, "Wow sir, looking forward to that too." Sagot ni Nones, "Gusto mo ba? We have some alcohol here in the room. We can order some more." Sagot ni Sandro, "Saan po kayo, sir?" Sabi ni Nones, "Belmont Hotel, katabi lang ng Marriott." Nag-reply naman si Sandro, "Sino-sino po kayo, sir?" Sabay tawa. Reply ni Nones, "Just me."
Hindi na raw nag-reply si Sandro sa naturang text, sabi ni Nino. Siyempre yung bata nakita na siya lang mag-isa. Hindi na sumagot, natakot. At pagsapit daw ng four twenty-seven A M, nag-text daw uli si Nones kay Sandro. Sabay tawa ng text niya, "Just kidding, but we're wrapping up in a bit." Siyempre kahit sinong artista na baguhan, given a chance na makasama mo ang drama people, you will take the chance dahil pagkakataon mo yun. Pagkakataon mo yun, i-market yung sarili mo, makasama sila, makaparty mo, sabi pa ni Nino. Patuloy ng palitan ng mensahe ni Nones at Sandro. "Nandyan pa ba kayo, sir? Sir, pwedeng dumaan saglit?" sabay tawa. Reply naman ni Nones, "Sure, may kasama ka?" Sagot ni Sandro, "No po, ako lang, kabababa ko lang po sa room ng friends ko." Reply ni Nones, "Ox, Belmont Hotel, seven zero zero B" At nagreply naman si Sandro, "Okay po, akyat po ako." Pagkatapos magsalita ng aktor, sinabi ng abogado ni Nones at Cruz na si Maggie Abraham Garduque na hindi naman dinideny ng dalawa ang una nilang pagte-text kay Sandro. Pero pag-alma ni ninyo, bakit nyo pinapalabas sa media na si Sandro yung unang nag... Your Honor, we have no, wala po kaming pinapalabas sa media na si Sandro ang unang nag-text. We just mentioned that there was a message like that, sagot ni Garduque. Dito na sumingit si Senator Jinggoy Estrada na isa sa mga dumidinig sa kaso at sinabing bakit daw sa mga una nilang testimonya ay parang pinapalabas nila na si Sandro ang unang nag-text. "It was not our intention," depensa ni Garduque.